F P J, so nasa kanan, nung buhay pa yung lola ko, lagi niyang binabanggit si Susan Roces. Namatay siya kamaster sa sa plane crash. Siya po yung tinatawag na ama ng Maynila, kamaster. Na, narating natin ang puntod ni Sergio Osmeña. Huwag kayo maingay, nagbablog ako. <laughs> Miss Eli, ang tagal na pala kamaster, oh, nineteen twenty-seven. Naging tagapayo ni Manuel Quezon, dating pang nakakaloka. Naligaw ako kamaster. Hinahanap ko pa ngayon kung saan papunta yung <laughs> ManilaNorthCemetery. Nandito tayo sa L R T Line one o galing na tayo sa Line two. So update ko kayo mamaya. Ano dito, oh, pansin ko lang. Tignan nyo kamaster. May mga nakalibing dito. Ano to mga ano? Ah, mga ha mga aso? Ah, okay. May mga aso dito, oh. Libingan ng mga hayop. Ang daming nakalibing na hayop dito. Akala, akala ko, akala ko tao lang yung nakalibing dito, guys. May mga hayop din pala. Kaya ano po ito mga hayop, mga nakalibing po yan?
Hayop po.
Ah, puro hayop. Buti pwede, buti pwede maglibing dyan.
Pwede.
May bayad.
Sa may bayad anak, hindi namin alam eh.
twenty-two lang siya nilibing. Ayun mga kamaster, oh, may mga nagbabasketball dito sa loob ng sementeryo. Actually maraming bahay pala dito. Ah, ito yung dating ano, mayor ng Maynila. Oo, si Alfredo Lim. Oh my gosh. Ito po yung puntod ni Mayor Lim. Ito yung tinatawag, siya po yung tinatawag na ama ng Maynila, kamaster. Yan. August eight, twenty twenty siya namatay. Hindi ko po sure kung may halong Chinese yung si, si Alfredo Lim eh. Pero alam ko talaga. Kasi yung style po ng kanyang libingan parang sa Chinese din po.
Komplikasyong dulot ng COVID nineteen, si dating Manila Mayor Alfredo Lim. Balikan po natin ang kanyang naging karera sa politika.
Kanyang kampanya kontra krimen noong alkalde pa siya ng Maynila, nabansagang Dirty Harry si Alfredo Lim.
The common denominator is you violate the law, I'll run after you.
Ng Philippine National Police Academy si Lim at naging hepe ng Western Police District hanggang nineteen eighty-five. nineteen ninety-two nang unang maluklok na mayor si Lim.
So hindi lang po puntod ng sikat yung mapupuntahan natin kamaster. Nandito din yung mga makasaysayang tao na si, katulad nitong si Francis Burton Harrison. Oo. Bali siya po yung naging governor general ng uh, Philippines. Uh, namatay siya noong nineteen fifty-seven, tama ba? U S A, noong eighteen seventy-three. Nagtapos siya ng uh, law. Oo. Sinulong niya yung Pilipinasyon. Yan. O ang pagtatalaga ng mga Pilipino sa mga mahalagang tungkulin pampamahala. Naging tagapayo ni Quezon, dating Pangulong Manuel Quezon, Sergio Osmeña at Manuel Roxas. Naging mamamayan siya ng Pilipinas sa bisa ng Batas Commonwealth bilang seventy-three noong nineteen thirty-six. Sa New Jersey siya namatay, pero inilibing siya dito sa ManilaNorthCemetery. National Historical Commission. Nilag-, itinalaga pala siya ng National Historical Commission na isang tao na nakalibing uh, na makasaysayan mga kamaster. Mga nagtatanong kamaster kung paano ako nakarating dito sa ManilaNorthCemetery. Kasi galing po ako ng Bulacan, so uh, sasakyan mo kung mula ka sa Bulacan, depende po kasi sa location kung saan kayo manggagaling. Bumaba ako ng line two, tapos dumiretso naman ako papuntang uh, Blumentritt. Tapos doon kayo bababa, sasakay na lang kayo ng tricycle. Tapos i-Google Map nyo na. <laughs> Hindi kayo mahirapan. Napakatahimik ng park dito. Simbahan, ano ba ito? Ay, hindi ito. Lumang-luma. Meron ako nakita rito nakalibing kamaster na para siyang Kastila. Oo. Ah, okay. nineteen seventy-seven siya inilibing. Pinanganak siya noong eighteen eighty-seven. Ngayon lang tayo nagkaroon ng time, di tayo nakapag, uh, nakapunta sa libing ni Miss Susan Roces. Three days ago lang siya mula nang nilibing ngayon. Siyempre may mga trabaho din tayong ginagawa. Hindi natin napuntahan sakto yung kanyang uh, libing. Kaya napapasyalan pa rin natin yung puntod ni Susan Roces at ni F P J for the very first time. So mga kamaster, ang una nating nakita rito sa ManilaNorthCemetery ay ang puntod ng dating presidente na si Sergio Osmeña. Oo. Pinanganak siya noong eighteen seventy-eight at namatay siya noong nineteen sixty-one. Hindi tayo masyadong magaling sa mga history mga kamaster, pero yan, at least na narating natin ang puntod ni Sergio Osmeña.
Meron siyang happy birthday dito. May pusa pa rito. Ah, dito inilagay yung kanyang ano, abo. Yan, nakabukas naman ka-master. So, nandito tayo sa puntod ng dating presidenteng Ramon Magsaysay. Oo. Siya yung pangpitong presidente mismo. So, yung napuntahan pala natin na puntod ng mga baya, sa puntod ng mga bayan, hindi pala mismo doon nakalibing. Nandito pala siya mismo nakalibing. Eh. Hmm. So, sa ano, sa plane crash. Oo. Noong March seventeen, nineteen fifty-seven. Pinanganak po siya sa Iba, Zambales. Tapos, uh, ang kanyang presidential term ay nagsimula noong December thirty, nineteen fifty-three hanggang March seventeen, nineteen fifty-seven. President should set the example of a big heart, an honest mind, sound in- instincts, the virtue of healthy impatience, and an abiding love for the common man. Yan, galing. So, hindi ko ina-expect na nakarating tayo dito ka-master. Nakakatuwa lang po. Hi ka-master, welcome back po sa ating YouTube channel. Ito na naman si Master Gala or Master Gala na madalas pong gumagala kung saan saan. Madalas po sa mga sementeryo, sa mga nakakatakot na lugar. Pero ito pong lugar na aking pinuntahan ay hindi po nakakatakot dahil ito po, nandito tayo sa puntod ng dating presidenteng si Ramon Magsaysay. Oo. Uh, iikutin po natin ang ManilaNorthCemetery. Kakarating lang po natin dito at aalamin natin yung mga sikat na mga nakalibing dito. Pupuntahan natin yung mga puntod ng sikat. Siyempre isasama natin dyan number one, sila F P J. At ang bagong libing po na si Miss Susan Roces. Oo. So, iikutin natin to. First time po natin dito at hindi ko na po masyadong ma-elaborate sa inyo yung mga history. So, uh, kung bago ka lang po sa channel natin, i-click mo na po yung subscribe, like, notification bell. Pag-click nyo po ng bell, lalabas po yung all. Uh, i-click, i-select nyo po yung all para po lagi kang updated sa mga video natin, mga bago or luma. Panoorin nyo rin po yung ating mga play playlist. Tapos ito yung kay Manuel Roxas. Dati siyang Pangulo ng Pilipinas. So break time muna tayo mga kam. Hindi ka pala magugutom dito sa ManilaNorthCemetery kasi may mga tindahan. Pwede kang umupo magpahinga.
A few moments later.
So yan kamaster, may nakalibing dito, Barcelona de Santos. Yung isa Posadas. Parang mga mayayamang angkan naman to mga to. So, ito naman kamaster, yan. Arturo.
Ayan oh, may malaking malaking ano dito sa gilid. Na Pamilya Figueras. Ano naman tong isa? Parang lumang-luma naman ang style. So ito, meron dito tayo nakitang uh, kakaibang nicho or mausoleo na. Ah, Marcelino Rafael, nineteen twenty-seven siya nilibing. Ang tagal na pala ka-master, oh, nineteen twenty-seven. Kaya pala. Tapos ito naman, pinanganak siya noong nineteen hundreds pa, oh. Si, si Cabanen de Santos. So ito naman mga kamaster, ah, uh, libingan ito ng mga Freemasonic na member. O kung di ako nagkakamali. Halos mga mga Amerikano po yung nakalibing, oh. Louis Johnson, Louis Clinton. Ayan oh, mga Amerikano halos yung nakalibing dito. Okay, maingay, nagbablog ako. <laughs> Ano ito? nineteen eleven. Miss Elizabeth James. Kakaiba yung kanyang libingan, no? Patay, parang ano, patayo. Ayan, meron pa dun, oh. So yan, basahin lang natin yung konting history nitong lugar. So ito pala yung history ng Manila Mount Lebanon Lodge noong nineteen oh five. Of the Philippines noong nineteen twelve. Ito raw ay naging tinawag na ngayon na Manila Lodge number one noong November nineteen fourteen. Hindi ko na masyadong mabasa ka, master. Yun yung Freemasonic na ano. So ito naman yung uh, libingan ng Armed Forces of the Philippines. Ayan, makikita natin. Yung mga dating sundalo ng Pilipinas na naglingkod sa bayan. Saludo po ako sa inyong lahat mga kamaster. Mga sundalo nating kamaster. Hmm. Armed Forces of the Philippines. Alay mo, nadalaw natin sila. Ayan o, mga libingan ito ng mga pulis naman. Mga P O three, yan. Halo-halo mga babae at lalaking pulis.
So nandito naman tayo sa American Teachers Memorial. Oo. So itinatag na rin siya, pinapangalagaan na rin siya ng National Historical Commission, uh, Institute ng Pilipinas. So ito pala ay uh, alaala ng mga Amerikanong teacher na inilibing dito. So yan na yun. Basta nandito tayo sa kanilang libingan. American Teachers Memorial. Hindi po ako masyadong magaling sa history. Uh, ako po isang vlogger na hindi naman po ako historian, char. So ito namang isang museo yung lumang-luma noon. nineteen thirty pa ito na yun. nineteen thirteen. Grabe. Ayan o, may mga nagbabasketball pa sa gitna ng sementeryong ito. So ito naman yung kay... Saan ang daan nito? Ayan, kay Manuel Quezon.
Actually, it is not an ambition. It's more of serving, serving the people and dedicating your life for them.
Sara itong gate.
Hindi lang naman kandado yan.
Ah, ah, naka,
Hindi naman talaga open to eh. Nakaano lang kayo, natapat kayo bukas.
ah, natapat lang po na nakabukas.
Kaya, naka,
Okay po. Ah, ito yung kay ano. Ito yung mga magulang po ni F P J, no? Ayan. So, ito po yung mga ano nila kamaster, oh, yung mga bulaklak. So, ito na po yung mismong puntod ni F P J, katabi po ng bagong libing po na si Susan Roces, ng Queen of uh, Queen of Philippine Movie. Hindi tayo nakapunta ng libing kamaster, eh. So, ayan, makikita pa natin yung mga bulaklak na bigay pa ng mga sari-saring artista, mga pangulo. Actually, so mga kamaster, hindi pala siya totally nakabukas sa public yung gate. Nataon lang na naka, na pinagbigyan tayo, nakapasok tayo dito sa, sa pinakaloob. So, ayan po, ito yung pinakapuntod po ni F P J, yung nasa kanan. Tapos itong nasa kaliwa, yung bagong libing lang po, three days ago. Si Jesusa Susan Roces po. So, ayan po, makikita ninyo may mga bagong dumalaw pa rito. May mga kandila pa. Kasi nakakalungkot lang po, uh, idol po siya ng lola ko. Oo. Si Miss Susan Roces. Nung buhay pa yung lola ko, lagi niyang binabanggit si Susan Roces. So, yun, mapapansin natin. Thank you po.
Hmm.
So, yan, pinalabas na tayo kamaster kasi hindi po totaling ina-allowed na makapasok. Nataon lang po na may isang kamag-anak yata na dumalaw kaya pinagbuksan po sila. Nakakalungkot lang pong isipin na nakapunta tayo sa kanila, nakita natin sila pero hindi na po personal. Kumbaga parang kumbaga wala na sila nung nakita natin sila. So dito, uh, hindi ka masyadong matatakot na pumunta dito dahil nga kung matatakotin ka sa sementeryo kasi halos maraming tao ditong nakatira sa ManilaNorthCemetery at tinatayang nineteen hundreds pa raw or panahon pa ng mga Kastila itinayo ang sementeryong ito. Yun o, may mga nakasampay. Kumbaga marami nakatira dito guys. So may nakalibing dito na Jose Katigbak. Familiar po yung apelyido niya sa akin. Nilibing siya noong nineteen sixteen. Grabe oh.
Meron ditong namatay sa massacre, Dead on Massacre, D O M, kung di ako nagkakamali. Kasi Consolacion Cruz Vida.